Nawa. Ay, hala ko, tinawag na kami mga lodi sa order namin. Ayan, kami lahat. Hi! Kaway-kaway. <laughs> Hi, ma'am. Hope.
Ako na lang, te.
Kana Hope. Nakalibre ako ng isang tumbler. Oh, kasi marami daw. Sabi niya, ha? seventeen? <laughs> Oh, doon sir, isa kaming grupo. <laughs> Why? Mga Lods, sabi ni Ate Ana, nag-dinner kami daw sa restaurant. Sabi niya, Day, doon Day, why libre Day? Dako mo tayong gibayaran. Ikuha. Ay, si Ate Ana mga Lodi. <laughs> Dapat daw na libre kay nga rin mga Lodi. Sa Starbucks nga rin, gitagaan ko isa ka tumbler kay daghan may among gi-order, nay tumbler nga free. Ngano ko nga tuwa? <laughs> Dili man parehas. <laughs>
Di malagi. Fifteen ka man. Di ma-picture ko sa kanya dito namin ako net. Tura-tura ko. Nakulong kayo. Kaya pag sa loob, madali. Wala na yung ano. Yung pindot-pindot. Wala na yung pindot. Alam mo, umihi na.
Si Mama, mm, nanigurado gid siya giyang picture mga lodi. Sigurado siya. <laughs> Ah, di lang ko magbana mga lods kay na siya nga. Ay gwana te. Adi na po ko magbana. Ah, hi Ate Cora. Hi Ate Jodin. <laughs> Hi Marnie. Hi Ann. Hi Inday. Hi Darlene. <laughs> Hi Ate Ana. Hi Gina. Hi Dada. Hi Shell. Hi Marie. Hi Ate Glenda. <laughs> Ayan, mga lods, puntahan ko muna si Hope at saka si ano. Ayan, order namin. Ayan, mga lods, thank you. Thank you, Lord.